Tapos na nga ang Kapaskuhan at magnyo-New Year na at eto, gagawa na naman tayo ng ating prosperity bowl.
Karamihan
Karamihan nga sa mga Pinoy ay ginagawa ito at ang galing nga daw itong paniniwala na ito sa mga Chinese. Swerte daw kasi ang dala nito ngayong bagong taon, pero totoo nga ba ito?
to
Para sa akin, wala namang mawawala kung susubukan. Ginawa ko na din kasi ito last time at medyo gumaan nga ang aming pamumuhay. Kaya tara, samahan niyo ko ulit gumawa ng prosperity bowl at eto nga, niready ko na yung mga kakailanganin para kuha na lang ako ng kuha.
kaya itong
Itong bowl nga pala na ito yung ginamit ko lang din last year at clear nga pala ito.
inuna
Inuna ko na nga palang ilagay yung bulak dahil ang bulak daw ay nagsisimbolize na magaan ang magiging pamumuhay ninyo ngayong bagong taon. Sunod ko namang nilagay itong bigas at pinuno ko nga itong bowl.
on
Ito daw ay nagre-represent ng kalusugan sa buhay at syempre karangyaan na din.
mag
Maglalagay nga din pala tayo ng twelve pieces ng itlog at ito nga daw ang nagre-represent ng twelve months in one year. Itong mga itlog ay ipalibot lang natin sa bowl at gagamit din tayo dito ng twelve pieces ng dahon ng laurel.
year
Ito naman ang nagsisimbolize ng manifestation at magiging protection natin sa buong taon.
ito naglalagay
Lalagay nga din pala tayo dito ng twelve pieces ng chocolate gold coins. Ito naman ay mabilis lang talagang mabili sa mga supermarket at ito ay nagre-represent ng sweetness sa ating pamilya, karelasyon, kamag-anak at syempre mga kaibigan na din.
ito mag
Maglalagay nga din pala tayo dito ng bilog na prutas at itong orange nga ang aking napili.
kahit
Kahit anong bilog na prutas naman ay pwede, pero itong orange daw ay nagsisimbolize ng pera.
mag
Maglalagay nga din pala tayo dito ng coins at itong twenty coins nga ang aking napili, pero pwede din naman yung ten, yung five, or yung one peso.
twelve
twelve coins nga pala ang ilalagay natin dito at ito nga daw ay nagre-represent ng overflowing success sa ating buhay. Bali, nilagay ko nga lang pala ito palibot dito sa ating orange sa gitna.
bali na
Sunod ko namang ilalagay ay itong seven paper bills at itong tagwa one thousand nga ang aking napili. Pero syempre depende sa inyo kung ano yung available.
bago
Bago nga pala natin ilagay ito sa ating prosperity bowl ay iro-roll muna natin tapos lalagyan natin ng pula na ribbon. Kaya nga pala pitong piraso na papel na pera dahil meron tayong pitong araw sa isang linggo.
kaya at
At ito naman ay nagsisimbolize ng kasaganaan sa pera. Kung meron namang extra ay pwede talaga kayong gumamit ng one thousand paper bills.
kung
Pero syempre kung nakabudget naman at kailangan ilaan ng pera sa ibang bagay ay pwede naman yung kahit mga small amount. Bilangin nyo ulit ito mga mi dahil baka hindi pa tapos ang bagong taon ay kulang na itong inyong paper bills.
lang
Charis. Ready na nga din pala ako dito ng tag one hundred sixty-eight pesos at itong pera nga ay ilalagay natin sa loob ng angpaw. Naisip ko lang na one hundred sixty-eight pero much better talaga yung ilalagay nyong pera dito ay may eight pesos dahil nga nagsisimbolize ito ng infinity.
paw
At eto nga, tapos na ang ating prosperity bowl para sa twenty twenty-four.
T four
Marami ang hindi naniniwala nito pero syempre may ilan-ilan din na naniniwala. At sure ako sa mga gumagawa nito ay hindi naman talaga nila inaasa sa prosperity bowl yung kanilang kapalaran sa buong taon.
la ito
Ito ay guide lamang, hindi man para sa lahat, pero syempre ika nga nila, wala namang mawawala kung susubukan. Hindi naman pwedeng gagawa ka ng prosperity bowl pero sa buong buhay mo ay tatamad-tamad ka naman.
kan
Tayo ang kikilo sa gusto nating buhay at syempre hindi yung ibang tao at lalong-lalo na hindi itong ating prosperity bowl. Ang kailangan natin, sipag at tiyaga, pananalig sa Diyos, mag-pray tayo ng masaganang twenty twenty-four, i-claim na kagad natin at i-manifest na natin yan.
Bowl. Pas
Sa saan pa man ay aayon talaga ang panahon para sa atin. Ako man din ay hindi naniniwala sa swerte, pero syempre uulitin ko na ito ay gabay lamang kaya huwag na kayong magalit.
Tin.
O siya, kung gusto nyong gumawa ng prosperity bowl, sana ay nakatulong ito sa guide sa paggawa ninyo. So ayan lang muna for today's video. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Et.
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
P.
Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
Et.
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swert.
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five hundred plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
Pero.
Bali ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
Dito.
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay twenty-one tapos yung bombs ay four lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
Dahil.
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang at uulitin ko bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
Kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.